Nagbabalik na naman ang inyong mahal na numismatiko pagkatapos ng dalawang buwang hindi pagkarga paitaas ng anumang video tungkol sa numismatika. Ngayon, tatalakayin natin ang baryang 20 piso na ginawa noong taong 2021 sapagkat sa taong ito, mayroon ding iba't ibang mga baryedad sa gilid at iba pa, katulad lamang din ng baryang 20 piso na ginawa noong taong 2020. Magsimula na tayo. Makikita sa harapan si Manuel L. Quezon, ang ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Makikita rin ang tekstong Republika ng Pilipinas sa itaas, tekstong 20 piso sa kanan, at ang markang P na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang taon ng paggawa nito ay taong 2021. Makikita naman sa likurang bahagi ng baryang ito ang nilad, kung saan ito ang halaman na posibleng pinagmulan ng pangalan ng lungsod ng Maynila, ang kabisera ng bansa. Makikita din sa kanan ng logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas at sa ilalim nito, Palasyo ng Malacañang. Tatalakayin naman natin ang pagkakaiba sa tatlong baryang nakikita ninyo. Sa isang barya, makikita na ang rim katabi ng tekstong Republika ng Pilipinas ay malapit lamang at higit na manipis ang tekstong 20 at sa malapit sa tansong bahagi ay halos dumikit ang kaliwang ulo ni Manuel L. Quezon at ang tekstong 2021. Sa isang barya naman, makikita naman na pareho ring halos dumikit ang kaliwang ulo ni Manuel L. Quezon at ang tekstong 2021. Ngunit ang pagkakaiba nito ay may katamtamang layo mula sa rim ng tekstong Republika ng Pilipinas at makapal ng kaunti ang tekstong 20. Ganon din naman sa isa, ngunit higit na malayo ng kaunti mula sa tansong bahagi ang kaliwang ulo ni Manuel L. Quezon, gayon din ang tekstong 2021. Sa gilid naman nito, ang unang barya ay mayroong malaki at malapad na tekstong BSP o tinatawag na Edge 3. Ang ikalawa at ikatlo ay parehong maliit na titik na BSP. Ang isa sa ibaba ay medyo malayo ang pagitan ng tatlong titik na tinatawag na Edge 4. At ang pinakahuli naman nito ay higit na malapit ang mga ito sa isa't isa na tinatawag na Edge 1. Nawa, mayroon kayo natutuhan tungkol sa mga baryang ito at dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Magkita muli tayo sa susunod na kabanata ng BaryaBarya at Papel Papel Express.